One, two, three, go.
O sige na, tanda.
Hi, guys! Happy birthday! One, two, three, go.
Wow. Sabi mo ni gina ano ko mo.
Na-unboxing si Kuya sa ngamon nga food keeper. Hmm.
Ah, may ano na, may video na.
Oo.
Ah, may video, may
Si si Kuya namon Ace.
may sound na.
Si Kuya ang mano ma-assemble.
Kung gagawin, daw walang alang niya ron masembot ako.
Na, si Kuya. Ang white ko nga order naging green.
Hindi na green na.
Kaya ano na, what is that?
White.
Kulay berde? Hindi na green na na, kulay berde.
No, sige.
Ang aking mga ano guys, oh, tang tingnan ninyo, oh. Ang aking mga iskupita. Sa sobrang tago na sa katagalan ko na bala sa abroad ko, no how? Oho, na ano na ho, puro na mga yabok.
Tadlungan pa yung mga Tagalog kay
Tapos, ayawan pa ko guys, limpyo. Hay, igo gyapon, nanuluman ko na. Sa sobrang alikabok guys, ganyan ang nangyari. Oh, oh, hindi ko maintindihan. Kailangan siguro araw-araw gamitin na ito para maging clear up na siya. Oh, pati bahay ko guys, hindi pa clear up. Tingnan niyo. <laughs> Ayan ang mga basura. Sige lang guys, balang araw, malinis din yan. <laughs> Basi baliskad naman, tanaw ba mayo?
Isang pirtado na kang yabok na ko. Lang dali ah, dali ah, isira ang pirtahan. Ang bintana, dali yun isira. Ayan guys, si Kuya. Si Kuya ko. <laughs> Ang aking kuya, nag-iisang kuya. Ayan. Si Kuya ko, Ace. Nag-iisang kuya ni Pasaway. Ayan. Na-assemble niya yung food keeper namin. Para pag pagtamad siya magtakip, ipasok niya lang dyan. Ay, ayos na. Hindi na malangawan, hindi na maalikabukan kasi bahay namin puro alikabok pa. Hindi pa tapos-tapos sa pag-aayos, guys. Wala pang bumagyo kasi. Yung mga buhangin basa. So, standby muna. Standby ang pagpapaayos namin sa taas. O, sige be. O, ara na. Ayan na, ara na. Hmm. Oh, hindi na si Kuya magtamad mag ano pasok diyan kasi ipasok niya na lang. Pagtapos na siyang kumain na hindi niya maubos yung pagkain niya, pasok na, hindi na takip-takip. Mm, ayos na.
Thank you guys for watching. God bless us all. See you in my next vlog. Bye!